Guys, nandito ako ngayon sa bayan ng Dulag, Leyte. Dito kami sa tabing dagat. Ma medyo maalon kasi malakas ang hangin. Pero maganda naman ang panahon. Mahangin lang. Kaya maalon ang dagat. Sarap pakinggan na nandito sa tabi ng dagat. Mahangin. Mm. Ang ganda dito. Tapos yung harap ng dagat, ito, bundok din. Ang ganda, maraming puno ng kahoy. Pasensya na maingay kasi nandito kami sa tabi ng kalsada. Ito, tabi ng kalsada. Maraming dumadaan na sasakyan. Ang bundok. Mga punong kahoy, puno ng nyog. At ang luwag din ng kalsada dito. Four lanes na rin dito. Bagong kuan, bagong gawa ng kalsada. Ano siya guys. Ang sarap. Pakiramdam. Makalanghap ng sariwang hangin. Ito na yung kuan. Hindi pa siya talagang high tide. Ito yung dito sa baba. May malaking kuan doon. May malaking bato. Yun. Malaking bato nasa kuan. Nasa gilid. Tapos ito na tong kuan. Dito sa tabi. Bali, Malinis ang dagat dito. Wala maraming dumi. Wala ring ulap. Malinis rin ang kalangitan. Thank you guys for watching.